Ito nga pala mga katribo, yung tatak niya sa may kamarote. Yan. Palawan, kay ganda. Tapos dito sa Puwitan is Katribo
Ito, mga katribo, wala.
Expedition. Nakalagay po dyan yung mclooper.
May taguyod na namin ang karapatan namin, mga katribo.
Basta't kumakain.
Minsan kumakain, wala na magawa ngayon. Kaya mga katribo, pakain na lang palagi. Magpapalaki. Flex.
Ayan, yung katribo natin pumapayat din.
Mga katribo, punta kami ng Canipo para
Adventure.
mapag-relax kami, mapag-adventure.
Mag-relax.
Okay, so <laughs> nakatawid na tayo ng Kalis. So bumpy. Very bumpy. Ayan. So kung makikita ninyo guys, ito yung ating tawag dito, sea trial number 2 sa September 21. Umalis tayo doon kanina alas 2. So yan, lalampasan natin ang Tilan, ng Kalis. So dito na tayo papuntang, that's around now the area Bulalakaw. So dito tayo sa likod, papuntang Canipo Island. Yun, oh, kung makikita nyo, talagang masabi kong sea trial talaga ito. <laughs> Woo! So bumpy, bumpy, bumpy. Ayan yung ating 7-man team kami ngayon. Ay, wait. 4, 5, 6, 7. Yeah, including me and Danny. A 7-man team. On board Tagbanwa Uno. So ito yung ating so far the longest voyage natin from Maquinit, Coron, Palawan to Cabugao. Tapos ngayon nandito kami from Cabugao naman papunta kami ng Canipo. So pupuntahan natin yung Primitive Islander. So kasama natin ang Buhay Tribo, of course mclooper here. So ayan guys, Danny is the captain. He is the captain at the moment. He is in control sa ating timon. Kanina ako pero ayoko na. <laughs> Oh, kita nyo yan? Boom! <laughs> Putragis! <laughs> Kita nyo yun guys? Oh, perfect sea trial. <laughs> Kita nyo yun? Hindi biro ngayon ang ano, ang wave. So bumpy. Eh, may tower dito, may signal pala dito. Oh. Wow, may signal. May kita akong tower guys. So, Ang dalawa, oh, nandun sa fronta, sa proa. Jesus. Oh my God. Woo! Oh. Ayan. Hila-hila kami ng subid-subid. I don't know kung maybe we get lucky later on. Oh my God. Woo! So bumpy. So nandito lang ako sa roof area, sa roof deck. Nai-enjoy ko dito kaysa doon sa baba.
Yan mga katribo, nandito kami sa taas. Oh, medyo maalon-alon. Ayan, malapit na po kami sa Canipo. Wow, nice. Sobrang ganda po dito. Ayan.
After very long time guys, eto na siya, si Tagbanwa 1. Okay, so balik tayo doon sa loob. Check natin yung engine. Oh my God. Okay. 1 and 2. Danny, si Simon. Sa ating eyeglass, safety natin to, baka mahulog. Dito na lang kaya. Loob. Ayan. Natin, okay lang naman. Ito baka ano, baka magtalon. Woohoo! Welcome back sa Canipo, ladies and gentlemen. Eto, bumalik tayo. May sarili tayo, may dala tayong sariling bangka natin na malaki. <laughs> Ating successful na sea trial number 2 mula sa Cabugao. Ito yung tropa natin ng ating mga katribo. <laughs> Ayan, happy naman sila. Ay! Ito, actually ito yung ating second ano, sa araw na ito, nakadalawa kami actually. In this day, no? Nakadalawa agad kaming ano, biyahe mula dun sa Maquinit, Coron, papuntang Cabugao, and then Cabugao papuntang Canipo. Wow. So, sa pangalawang pagkakataon, ako ay muling nagbalik dito sa Canipo. So ayan, Calumbuyan yung dyan. Galing kami Cabugao guys, mga katribo. Mclooper is back. Ako yung una daw na bisita ng primitive ng Nibuhay Isla. Makikita ninyo, ayan, approaching na tayo sa isla ng Canipo. So magpupundo lang kami dyan sa somewhere. Yun ang aming napagdesisyonan na hindi kami didikit doon sa baryo. So dito tayo, didikit sa, hindi sa bahura, iwas tayo ng bahura. So dito tayo. So ayan, tingnan natin kung sinong bangka yung nandyan.
Kung sila Jack ba yan? Ah, hindi. Ah, hindi sila. Hindi rin si Boy Isla yan. So, okay. So, ayan, successful, no? Almost mahigit isang oras talaga yung biyahe namin mula Cabugao. So, kung kita niyo naman, napaka-bumpy talaga ng ating biyahe sa araw na ito, sa ating sea trial ng Tagbanua Uno. A second trip from Cabugao to what they call this, Canipo Island. So, ayan, we are already approaching sa Canipo na dito tayo sa bandang kampo posisyon. Dito tayo sa bandang kampo posisyon. So abangan nyo guys yung ating pagkikita with the primitive. Alam na nilang parating na tayo.
Mga katribo, nandito na tayo sa Canipo Island. So, kararating lang po natin. Ayan, medyo kalma na po dito mga katribo. Nagpupundo na po sila. Ayan, dito lang tayo sa laot. Ayan. Puntahan natin si Primitive Islander.
Bagis? Pinaghandaan pala tayo ng bagis? <laughs> Mukhang makahuli agad ah.
Abo ng guluwa para dito.
Oops.
Yan na si Tangay Kwan. Tangay Badur.
Tanay Bador. Kanina no, nagkita man tayo doon sa ano.
Nagkita tayo.
Oh, anong balita doon kanina?
Welcome to Barangay Magsaysay.
<laughs>
Welcome kuya sa Barangay Magsaysay.
Magsaysay. Dito na kaya. Akin na yung tali. Dito na lang, Jack.
Delikado asan? Magbangkil-bangkil tayo.
Ah.
Ah, sige, sige.
Ah, okay na ba dyan? O, sige.
Hina Badur.
Galing din ako kanina kuya.
Nandun ka ba kanina din? Ah, nandun din pala kayo kanina. Si, ano nakita ko, Tuknoy lang. O, ingat lang, madulas ha.
Parating ko lang.
Kayo orang-orang mo rin hindi.
Magwa na mo talos? Wala. Mamusit pala.
<laughs>
Aw. Ito ang maglod.
Ano, Jack?
Ha?
Ayos ba?
Ayos.
<laughs> Buti di kayo namusit kanina.
Wala.
Wala.
Galing kami ng laot.
Ah.
Awil.
So, ayan. Nangawil na sila, Bador.
Pain.
Huh. <laughs>
Ah, luto na ba?
Ha?
Akala ko hilaw pa.
Luto na pala.
Anong ulam natin dyan?
Akala ko wala pa eh. Pamain sana.
Ha?
Mamanakam?
May maman ako matawan.
Pamain ba?
Pamain los.
Oo, mamana kita Railen.
Ha?
Magbilaw ito.
Masarap dyan pag yung nakabikini. <laughs>
Ay!
Ay, di na pa yung
Mama ka lang mo. Okay, charge mo sana. Mama ka.
Tama yung
Ate Ruben. Papalang kita tawag.
Mamaya na lang, mamaya.
Ha?
Mama na.
Ay, ayos yun.
Surahan tayo ng ano. Kuya, pabili tayo ng kumot.
Ano tayo, Diyos?
Oo, oh,
Yan mga katribo, nandito na ang ating mga primitive islander, yung mga idol, yung sniper ng Panaan. Tangay Kulot. <laughs>
Mamaya makikita nyo yan.
Oo, mamaya. Ayan, si Tangay Randy.
Magandang gabi mga katribo.
Ayan, puging-pugi ah. <laughs> Talaga. Muli na naman nagsama-sama. Habang si Kuya Mac, ayan. Siyempre may niluluto po siya ng pugita. Galingan mo ah.
Sarap yung alang-alang.
Oo. Sarap yan mamaya. Ayan, mamaya mga katribo, may mga dala silang gamit. Magpamana <laughs> mamaya. O, siguro ay abang-abangan lang natin kung ano mahuli nila mamaya.
Kumusta, kumusta? Suporta, suporta kami na Ber. Mayroon kalaban dito.
Kabutok, kabutok. Kabutok, kabutok.
Sa Butok. Mayroon dito.
Dali na, dali na.
Kami na over.
Kami no Ber.
Ang over, ang over.
Ber.
Uy, pangan, pangan ah, pangan.
Over, over, over.
Kain na, kain, kain, kain.
Kami na over, panganda, kami na over, panganda.
Ito yung niluto.
Tangay, Jerry.
Pugita. Kain, kain. Oh.
Box, box, Way,
Yeah. Tangay.
Ano ba kung madailan?
Pabilin mo ka na diyan. Ay tarap ninyo. Yan. Yan mo ka na mamangan. Ano?
Madali tayong magbalis ka, dan mo na daw. Kain tayo.
Kain, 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 kain.
Saburang suro.
Saburan sura.
Tayo mag-date. Kaya ni Kuya Mac.
Ya.
Sarap ng kainan.
Kanya-kanyang ligtas lang.
Kainan.
Kanya-kanya ligtas. Kain, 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 kain.
Kumakain ba ng kugita ang primitive?
Kain yan!
<laughs> Baka hindi ah.
Sarap to, luto ni Kuya mclooper mga katangay. Adobo?
Oo, adobong pinataka.
Adobo.
Pacham.
<laughs> Kain na, kain na, kain.
Kain na, kain na, kain na.
Ala dyan.
Nine.
Ayan mga katribo, kakain na tayo. Siyempre
Tribo di Buda.
Kain, kain tayo mga katangay.
kasama rin natin yung mga primitive. Tangay Jack, Tangay Randy, Tangay Tulag.
Si Bay McLooper mga katangay.
Ay, di apa ito mo.
Si Tangay Jerry.
Nagsama-sama na mga katribo, mga katangay.
Dilim. <laughs> Hindi makita.
Sama, sama, sama.
Ayan mga katribo.
Payagan natin para makita ang mga
Adobo. Pugita.
Abog, abog.
Yan. Sarap. Yan mga katribo. Tandaan nyo ang aking kasabihan.
Galingan mo tangay dyan, pamana.
Hindi lahat ng pugi nag-artista, yung iba na mumugita. <laughs>
Di lahat ng pogi nag-artista mga katribo, yung iba naman ang mumugita.
Kaya na bago ang lahat. Ito mga katribo, nahuli na ating katribo.
Tumayos daw na tatay.
On. Talagang okay. Yung kararating lang nila, talagang nakadali ng tauban. Sarap yan. Yan mga katribo. Lulutuin ng katribo natin. Tinatanggal niya na yung ata. Yan yung nagapa ano sa kanya, yung black tent niya.
Oh, pwede mo beliau, di mo beliau.
Kuya Le, bakit Kuya Le, bakit di mo nilagay yung ata?
Di mo beliau ate.
Sa dumi.
Magtaki din. Magtaki.
Yan si Tangay Jack. Siya yung nakapana.
Dito na lang sa malapit na pa ako. Mga katribo.
Talagang hanggang ngayon malupit ka pa rin.
Wala.
<laughs> Tsamba-tsamba na lang.
Tsamba-tsamba na lang. Pwede mo beliau ate magtaki dyan.
Ano yung kinakain mo? Bakit pula? Dugo.
Dugo.
Ayan.
Putang ina lang.
Kailangan maingat tayo dyan. Yung black tent niya kasi yun yung nagpapasarap sa kanya mga katribo.
Ay, ano kambok? Papakain ng pig, Ha?
Ani? Yan, yan ang napasarap sa kanya.
Ya, ito na ang pangarap mo.
Yan. Tapos ang magaluluto yan si Kuya Mac.
Inabot ko na.
Yan. Gusto niya kasing maluto eh.
Ya. Ya. Ito na, tanggal na yung ata.
Okay na, okay na.
Bisaya pa, nagpusisit na.
Pusit na.
1-0 mga katribo.
Yun.
Uy, hala ka.
Sarap.
Ay, ito matsabor.
Guys, mga katribo, nandito tayo sa ano, Canipo. So, ito yung pinakahihintay kong panahon na makabalik tayo dito.
So, solid pa rin yung samahan natin dito, guys.
Solid na solid.
Ito, tauban lang naman ng huli ni Jack, oh. Oh, oh.
Sarap.
Anak ng weteng yung tauban na yan.
Ayan mga katribo. Naluto na po yung adobo natin pusit. Yung kanina, ayan, nagkain na sila. Ako yung kulang ang kinain. Kaya, ngayon ako maraming kakainin. Yan. Siyempre, bago ang lahat, ako na ang kakain. Jack, mga ni tara. Huh? Ayan, siyempre mga katribo, parang solo ko na lang ito magkain ah. Kanina busog na sila, nauna na nagkain. Marami nang kinain. Ah, agay, naunahan pa ako. Naunahan pa ako ni Mulik. <laughs>